領域展開。
Makalipas ng ilang araw ay pumunta tayo kinagabihan sa isang maaliwalas na bayan. Dito ay nagkalat ang mga magagandang kababaihan at mga lasenggo na naghahanap ng aliw. Maya't maya pa ay ang pagdating ng ating bida kasama ng kanyang kasintahan na si Huayun, si Gupei at si Huangyon. Tumungo sila sa kabisera ng bayan upang makita ang tagapangalaga ng mga cricket na tinutukoy ni Huangyon sa kanila. Naisip naman ng ating bidang si Soryong na malayo ang kanilang pupuntahan kaya inakala niyang gagamit sila ng Lightfoot technique papunta dito, ngunit pinayuhan sila na magbihis ng maayos at gamitin ang karwahe dahil ang kanilang pupuntahan ay isang bahay pasugalan. Makalipas ng ilang sandali ng kanilang paglalakad ay naagaw ang atensyon ng ating bida dahil sa pagsasabi ni Huangyon na narating na nila ang kanyang tinutukoy na lugar. Dito ay bumungad kaagad sa kanilang harapan ng isang lalaki na mayroong kasamang matatabang lalaki na nagbabantay sa naturang gusali. Kaagad na lumapit si Gupei sa lalaki at nagsaad na si Huayun na siyang direktang anak ng angkan ng Tang at ang kanyang kasintahan na si Soryong ay nandito kaya pwede ba nitong ituro ang daan sa loob, na siyang ikinagulat ng husto nitong lalaki dahil hindi niya inaasahan na pupunta ang direktang pamilya ng angkan sa isang pasugalan. Nauunawaan na sila ay matataas na tao, kaagad na nagbigay ng matinding pagrespeto ang lalaki kasama ng mga malalaking nagbabantay at malugod na tinanggap ang kanilang mga bisita sa kanilang gusali na tinatawag na Phoenix Gambling House. Kasunod noon ay nagpakilala ang lalaki bilang nagmamay-ari nito at nagsabi na ikinagagalak niya ang mga itong makita. Pagkatapos ay lumapit si Huang Yon at nagtanong sa may-ari kung pwede ba nilang makita ang mga crickets, na may tuwa nitong pinasang-ayunan dahil nagkataon na laban ngayon ng mga cricket generals. Makalipas ng ilang sandali ay mapapansin natin ang paghawi ng ating bida ng kurtina papasok sa gusali dahil sa pag-utos ng may-ari na sila ay pumasok. Dito sa loob ay pansin ni Soryong ang maraming bilang ng kalalakihan sa ibabang palapag na naghihiyawan sa tuwa habang nakaharap sa isang lamesa. Sa itaas ng lamesang ito ay mayroong dalawang insekto na siyang pinaglalaban ng mga tao sa paligid dahil ito ay kanilang pinagpupustahan kung sino ang mananalo. Maya't maya pa ay ang paggalaw ng mga pakpak ng mga insekto, pagkatapos ay ang kanilang pagsugod sa isa't isa kung saan ang dalawa ay nagkadikit. Laking tuwa naman ng mga nanunood dahil sa kanilang nakikitang pakikipaglaban ng dalawang insekto. Samantala sa tabi ay nagsabi si Soryong na ito pala ang tinatawag na cricket fighting, na siyang sinagot ni Huang Yon na ang unang tumalikod ay ang matatalo, at natanong sa ating bida kung hindi ba ito nakakapanabik.
Matapos noon ay nasilayan nila ang biglang pagkagat ng insekto sa kanyang kalaban, at dito ay nagawa nitong matalo ang isang cricket na siyang nagbigay senyales ng pagtatapos ng laban ng mga cricket generals. Pagkatapos ng laban ay pansin ni Huang Yon na kaagad na inilagay ang nanalong cricket sa isang auction at mayroong sabi-sabi na ang ganitong mga insekto ay nagkakahalaga ng tatlumpung pilak bawat isa, kung saan makikita ngayon natin ang may-ari ng nanalong cricket ay pinag-aagawan dahil maraming may gustong bumili ng nanalong alaga nito. Hindi naman makapaniwala ang ating bida na ang isang insektong ganito ay nagkakahalaga ng ganito kalaki kaya labis na lang ang kanyang pagkagulat. Dahil dito ay naisip niya na pwede niya itong pagkakitaan kaya di kalaunan ay maaari siyang lumipat sa pagbebenta ng mga cricket, subalit bigla na lang siyang pinagsabihan ng kanyang kasintahan na si Huayon na tama na ang kanyang panunood dahil kailangan na nilang makipagkita sa nag-aalaga ng ganitong insekto. Makalipas ng ilang minuto ay mapapansin natin ang pagbaba nila sa isang hagdan na napupuno ng alikabok habang nagsasalita ang may-ari na sila ay nandito pala para makita ang nangangalaga ng mga cricket. Dagdag pa nito nang marating nila ang madilim na bodega ng pasugalan, na paminsan-minsan ay gusto ng mga bisita na makita ang nagbabantay ng mga insekto ngunit wala namang bagay na espesyal sa pasaway na batang ito. Wika pa niya na sa totoo lang ay wala silang pakialam kung anong cricket ang manalo dahil ang pasaway na bata ang mag-aasikaso sa kanila. Nang sila ay makalapit ay itinuro ng lalaki ang isang tao sa dulo ng kwarto at sinabing iyon ay ang nag-aalaga sa mga insekto. Dagdag pa niya na ito ay walang kwenta kaya hinahayaan niya na lang ang mga cricket sa kanya. Kasunod noon ay ang pagsigaw ng may-ari upang utusan ang taong ito na tumayo, na siyang ikinagulat ng husto nitong nakatalikod na mayroong maruming damit at magulong mahabang buhok na tao. Wika pa ng may-ari na ang nandito ay mga importanteng bisita kaya dapat niya itong batiin. Dahil sa sinabi nito ay dali-daling tumayo itong misteryosong tao at humarap sa ating bida at kaagad na nanghingi ng patawad. Laking gulat naman ni Soryong ng kanyang masuri itong tagapangalaga ng insekto. Ito ay dahil pansin niya na itong tao na nasa nakakaawang sitwasyon ay isang babae, na siyang tinitigan sila ng husto gamit ng isa niyang mata na nakatago sa magulo niyang buhok. Makalipas ng ilang sandali habang patuloy na magkaharap ang grupo at itong babaeng tagapangalaga, nagpakilala ang ating bida na sila ay nanggaling sa angkan ng Tang. Kasunod noon ay ang pagsaad niya na mayroon silang kaunting katanungan patungkol sa pag-aalaga sa mga insektong cricket kaya pwede ba ang mga itong magtanong sa kanya. Ang babae ay mahinhin namang tumango, nagbibigay ng pagsang-ayon sa gusto ng batang lalaki. Dahil dito, ipinaliwanag ni Soryong na siya ay nagpapalaki ng kaunting mga cricket sa isang lugar subalit mayroong problema dahil patuloy nilang kinakain ang isa't isa, kaya natanong niya kung alam ba nito ang dahilan kung bakit nila ito ginagawa.
Ito'y kaagad na sinagot ng babae sa pagsasabi na ang dahilan nito ay karne. Kasunod nito ay ang pagpapaliwanag niya na ito ay dahil gusto ng mga insekto na kumain ng karne. Dagdag pa niya na marahil ang pinakain ng ating bida sa mga ito ay mga halaman lamang, subalit ang mga crickets ay omnivores kaya kailangan niya ang mga itong pakainin ng karne para maiwasan ang kanibalismo. Nakaagad namang naunawaan ni Soryong na tama ang mga sinabi ng babae kaya siya ay nagulat sa kanyang kinatatayuan. Napaisip si Soryong na hindi niya naisip na ang kanibalismo ay sanhi ng kakulangan sa protina. Dagdag pa niya habang pinagmamasdan nitong babae kung ito ba ang isang tunay na eksperto sa mga crickets. Naisip niya din na itong babae ay napakaimportante kaya kailangan niya itong makuha papunta sa kanilang angkan. Kaya kaagad na lumingon si Soryong sa kanyang kasintahan na si Huayon at siya ay tinawag para magbigay ng senyales, na siyang kaagad namang naintindihan ng batang babae. Dahil dito ay mayroong kinuhang supot si Huayon na napupuno ng pera at isang kumikinang na bagay sabay tanong sa may-ari kung pwede ba nilang bilhin itong babae. Na nagtataka lang na natanong ng may-ari kung totoo bang bibilhin nila itong pasaway na bata. Nauunawaan na mayroon siyang makukuhang pera sa walang halagang babae, kaagad itong lumapit sa kanya at itinulak ito sabay sabi na pwede na nila itong kunin ngayon din. Subalit kaagad lang na hinawi nitong nakakaawang babae ang kamay ni Huayon dahil hindi siya sumasang-ayon dito na siyang labis na ikinagulat ni Gupei at ni Soryong. Sa tindi ng galit ng may-ari ay sinabunutan niya itong babae habang nagtatanong kung ano ang kanyang ginagawa at hindi ba nito alam kung sino ang mga taong ito. Dagdag pa niya habang patuloy na sinasaktan ang babae na siya ay manahimik na lamang at sumama sa kanila, subalit patuloy pa rin ang babae sa pagsasabi na hindi niya ito gusto. Hindi nagugustuhan ng mga pangyayari, pasigaw na nagsaad si Soryong na sila ay huminto dahil ito ay maayos lang kaya muli siyang nagpakiusap na ito'y kanilang itigil. Nagpaliwanag naman si Huayon sa babae na pinapangako nila na aalagaan siya ng mga ito ng mabuti at kahit na ang kanyang pamilya kung ito ay kanyang isasama sa angkan ng Tang, ngunit nagpupumilit pa din itong babae na hindi pa rin siya sasama. Hindi makapaniwala itong may-ari sa kanyang mga sinasabi, pag-alit nitong natanong kung kailangan ba nito na muling maging marahas sa kanya. Samantala si Gupe ay tahimik lang na pinagmasdan nitong babae dahil mayroon siyang nauunawaan kung bakit ito nagiging ganito. Sa tabi ay nagsabi naman ng ating bida na sila ay kumalma. Kasunod noon ay ang pagtatanong niya sa may-ari kung ito ba ay mayroong utang o di kaya ay nagtatrabaho itong babae bilang kapalit ng iba, na malugod na itinanggi ng lalaki sa pagsasabi na hindi. Pagkatapos ay ikinwento niya na limang taon na ang nakakaraan, ang babaeng ito ay bigla na lang sumulpot sa kanyang harapan at nagsabi na siya ay magtatrabaho ng libre sa kanya kung siya ay kanyang kukunin, subalit hindi ito mahusay sa pag-aasikaso ng mga customer kaya binigyan niya na lang ito ng mga hindi pangkaraniwang trabaho.
Dahil sa ikinwento ng may-ari ay pabuntong hininga na napatanong ang ating bida kung bakit kaya ayaw nitong umalis. Sa tabi ay patuloy namang napapaisip si Gupei, kasunod noon ay ang pagtawag niya kay Soryong at pagtanong kung pwede ba siyang makapagsalita. Ito ay dahil naaalala niya ang kanyang sarili sa babae bago pa siya napunta sa pangangalaga ng angkan ng Tang, kaya napatanong si Soryong kung ano ang ibig nitong sabihin. Bumaling ang atensyon ni Gupei sa may-ari at natanong kung pwede ba nilang mahiram ang babae ng isang araw at nagsaad na huwag siyang mag-alala dahil papakainin nila ito at hihikayatin, na naiinis lang na sinagot ng may-ari na gawin nila ang kahit anong gusto nila dito. Napunta naman ang atensyon ni Gupei sa babae at pagkatapos ay malumanay niyang natanong kung ano ang sa tingin nito at bakit hindi ito sumama ng saglit para kumuha ng sariwang hangin kasama nila. Dahil sa sinabi nito ay napaisip itong nakakaawang babae, at makalipas ng ilang minuto ay makikita natin ang pagtango ng kanyang ulo, nagpapahiwatig ng kanyang pagsang-ayon. Kaya nagsabi si Gupei na sila ay babalik kinabukasan, na hindi naman mapaniwalaan itong may-ari at nagsabi na lang din ng kanyang pagsang-ayon. Samantala si Soryong ay napabuntong hininga sa saya dahil gumana ang plano ni Gupei. Makalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa paunang bahay pahingahan ng pamilya ng Tang sa loob ng bayan. Dito ay makikita natin si Soryong, Huayun, Gupei at ang babae na magkaharap sa isang lamesa. Maya't maya pa ay ang pagsasalita ng ating bida na hindi niya alam na ang angkan ng Tang ay mayroong isang gusali sa bayan, kaya ipinaliwanag ni Gupei na itong lugar ay parang sangay ng pamilya ng Tang na nasa sentro ng bayan. Dagdag pa niya na ang dalawang bahay pahingahan, walong butika at limang bahay kainan na nasa eskinitang ito ay pagmamay-ari lahat ng pamilya ng Tang, at ipapakita niya ang kanilang escort company at trading company maya-maya. Nalabis na ikinagulat ni Soryong dahil hindi niya inaakala na ang buong eskinita ay pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Naisip pa niya na ang matandang patriarka at ang kanyang biyenan ay palagi lang na nag-e-ensayo ng martial arts kaya palagi siyang nagtataka kung papaano nakakaraos ang kanilang pamilya, subalit hindi niya inaasahan na ito'y ganito. Bumaling naman bigla ang atensyon ni Gupei sa babae at natanong niya kung pwede ba nitong sabihin kung bakit ayaw niyang umalis sa pasugalan dahil kung mayroong problema ay tutulungan siya ng mga ito, subalit hindi umiimik ang babae. Dahil dito ay napabulong si Soryong sa kanyang kasintahan sa pagsasabi na ito'y hindi pa rin nagsasalita, na sinagot naman ni Huayun na hindi rin ito pinapansin ang pagkain at ang tsaa. Wika naman ni Gupei sa babae na mukhang siya ay mayroong matinding galit sa isang tao, dagdag pa niya na huwag siyang mag-alala patungkol dito at sabihin ito sa kanila dahil sila ay galing sa angkan ng Tang. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Soryong dahil sa mabilis na pagtayo ng babae sa kanyang inuupuan.
Kasunod nito ay ang kanyang paghakbang sa tabi at mabilis na pagluhod sa harap ng ating bida kaya labis na lang ang pagkagulat nito. Habang nakaluhod at nakayuko ang babae ay nagpakilala siya bilang si Song Naok, siya ay nanggaling sa bayan ng Song hindi kalayuan dito. Dahil sa hindi inaasahang ginawa nito ay napasabi si Huayon na nagsalita din ito sa wakas. Kasunod noon ay ang pagtatanong ni Soryong kung mayroon bang rason kung bakit ayaw nitong umalis sa bahay pasugalan. Biglang binuksan ni Naok ang kanyang bibig upang subukang magpaliwanag, pero bago nito ay ang matinding pagkagulat ng tatlo dahil sa biglang pag-alis ni Naok ng kanyang buhok sa kanyang mga mata. Nang masilayan nito ng husto ni Soryong ay napasabi siya na ano ang mga bagay na ito. Ito ay dahil pansin niya na ang mukha nitong babae ay napupuno ng mga sugat ng pagkasunog na kanyang itinatago gamit ng kanyang magulong buhok. Nauunawaan ang tindi ng mga peklat na ito, sa matinding pagkabigla ay natanong ni Gupei kung papaanong nangyari ito sa babae. Muli namang nagsalita si Naok, na siyang nagpatulala sa ating bida. Ito ay dahil ipinaliwanag niya na may isang tao siyang kailangang paghigantihan. Nang bigla na lang tumulo ang luha sa mga mata ni Naok at siya ay napakagat ng kanyang ngipin dahil sa matinding puot. Kasunod nito ay ang kanyang malakas na pagsigaw habang patuloy na tumutulo ang kanyang mga luha na hanggat hindi na ireresolba ang kanyang sama ng loob, hinding-hindi siya aalis sa lugar na iyon.